Hello, mga ka-spell! Welcome back pong muli sa aking channel. Bago ang lahat, kung ikaw ay napadaan at bago lamang sa aking channel, ay huwag po nating kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell sa baba para update po kayo lagi sa laman ng aking videos. Disclaimer lamang din po tayo na ang ganitong video ay para lamang sa mga taong buo ang paniniwala at naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at buo talaga ang kanilang paniniwala. Magandang araw sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong simpleng pamamaraan na naman ang aking ibabahagi sa inyo upang ang taong gusto mo ay magkagusto din sa iyo. Mapapasa iyo ng buo ang kanyang pagmamahal. Una ay kailangan lang nating pumunta sa lugar na tahimik at walang nakakaistorbo. Pwede po tayo sa loob ng ating kwarto. Gawin mo lamang ito. Umupo ka or tumayo ka lamang at pumikit at magdasal. Manalangin ka lamang na magkagusto sa iyo ang iyong gusto. Isipin mo lamang ang kanyang itsura habang nananalangin ka at masusunod ang nais ng iyong puso. Pagkatapos mong manalangin ay bigkasin mo lamang ng 7 beses ang kanyang pangalan at ang bisa nito ay nasa iyong paniniwala. Hanggang dito na lamang pong muli. Marami pong salamat sa inyo. Hanggang sa muli.